Hi guys, ito nga pala magluluto tayo ngayon. Para sa inyong kaalaman, um, papaliwanag ko sa inyo ang pagkakaiba ng red onion at white onion. Um, ang red onion, yung lasa niya medyo may matamis siya ng konti at medyo maanghang. Yung white onion, ganun din, medyo matamis at maanghang. Um, yung red onion, um, kapag niluto mo, yung amoy niya, uh, mabango. Sa white onion naman, yung amoy niya, uh, mabango din. Um, yung red onion, um, kapag ginisa mo siya, uh, hindi siya kagad uh, nasusunog. Yung white onion, hindi rin siya masyado nasusunog. Um, sa red onion naman, pwede mo siyang gamitin sa mga salad, sa mga fresh uh, vegetable. Sa white onion, pwede mo rin naman siyang gamitin sa mga salad, saka sa mga fresh vegetable. Saka ang red onion, um, available siya all year round sa lahat ng supermarket. Available siya, mabibili mo siya anytime. Ang white onion, mabibili mo rin naman uh, kahit saan, ganun din, all year round. Kaya uh, yun lang, uh, para sa inyong kaalaman, follow for more tips.